Una nang uh, binisto ng kaibigan na si Cathy Binag na kuno nga ay nagpapagamit sa mga Duterte etong isang ito. Sinabi niya rin na ang problema talaga na si Cathy Binag ay ang kanyang dating partner na kaibigan niya ni B B M, ni President Marcos Junior Tapos yun nga ang naging dating, collateral damage. Total na andya, matindi na, na andya na yan, matindi na ang galit na si Cathy Binag para balikan nga yung kanyang dating partner. So ang nangyari, nagpagamit na rin kay Maharlika at kunwari kuno ay isang testigo, isang matibay na testigo sa uh, pagiging bangag ng mga nasa Malacanang. Idinawit ang mga anak ni P B B M. At syempre, inamin din niya na yung kanyang mga anak ay mga bangag din, pati yung kapatid niya kuno ay bangag din. Sa interview na ito, yun nga sabi dito, gagawa ng issue di naman pala kayang pangatawanan. Totoo, kayong mga diehard, kayong mga uh, alipores ni Digong, nasa paligid ni Digong, napakahilig niyong gumawa ng istorya. Napakahilig niyong gumawa ng mga fake news at kung ano-anong drama, pero hindi niyo naman kayang panindigan. Yan yung problema sa inyo. Akala siguro uh, magtatagumpay sila sa kanilang mga layunin na pabagsakin, pabagsakin ang administrasyon ni Marcos Junior sa ganitong paraan. Napaka-sleazy, napaka-cheap ng paraan niyo po. Sino ba naman kasing, or ang iniisip na itong mga ito ay mag-aalma, okay? Magagalit ang taong bayan sa nasa Malacanang dahil sa kanilang mga isinas, isinisiwalat. <laughs> Mga pahiro etong mga ito. Anong nangyari? Ayun, binawi na po na ano si Cathy Binag. Na kuno ay niya, nakita nga niya ng harapan na nagsashabu or bumabatak ang first or ang first couple. Hmm. Si P B B M at etong si First Lady. Pero yun nga, hindi naman niya binabawi na kuno ay inalok nga daw siya ng shabu or cocaine, illegal drugs, kung ano man, netong, netong First Lady. Inalok daw siya. Yan, yan, hindi pa niya yan binabawi. Pero sa puntong ito, ang sabi niya dito, hindi niya daw minsan nakita harapan na gumagamit ng droga at ipinagbabawal na gamot niya itong si P B B M. So yan, hindi niyo po pala kayang panindigan, pero bakit nagkakaganyan kayo? Gagawa ng issue, dapat kayang panindigan, at syempre dapat kapanipaniwala. Siguro iniisip natin mga ito na mas marami pa rin ang mga uto-uto nating kababayan, yung gullible, yung madaling mapaniwala, 'di ba? Hindi po. Nagkakamali kayo sa puntong yan dahil mas marami na po ngayon ang mapanuri. Alam na nila ang uh, taong nagsisinungaling sa taong nagsasabi ng katotohanan. Marunong nang mag-discern ang mga kababayan natin. Sabi dito, ba't sabi niya inalok siya ni First Lady tapos ngayon sasabihin niya, di niya daw nakita yon. <laughs> Magkaiba yan actually. Pero yun nga, um, Matindi ano ho, matindi etong mga ito, yung pagiging desperado nila, siguro nga ay uh, iniisip na ng mga to na pag sila ay nagtagumpay, na mapabagsak ang administrasyon ni Marcos Junior Sa ganitong klaseng or sa ganitong paraan, iniisip nila na sila ay magiging somebody. Hmm. May isa pa dyan, yung isang kuno ay naghihikayat uh, sa mga kababayan natin na mag-aklas at uh, pumunta sa EDSA para sa uh, People Power. At yun nga, ang nangyayari ay wala namang napunta, wala namang nadalo. Pa pa parami daw sila ng parami ha, pero yung marami sa kanila ay mga lima lang, anim, sampu hanggang sampu, yun lang naman. Ano nga ba ang mangyayari? So eto, binawi na etong uh, mga paratang at akusasyon na etong si Cathy Binag kay P B B M. Pakinggan nga natin to.
Hindi ko nagigets. Alam ko yung kuya ko, addict, pero alam ko na ganun.
Hmm?
Pero hindi ko kasi, syempre yung kuya ko nag-drugs, hindi ko naman nakikita na in front of me doing it eh.
The president, you saw the president. Even though you didn't see him, the people who were there did it.
Yeah.
I mean, there wasn't anybody there except you.
I can, I can, and I can see that they're doing it. It's just that, if you ask me na, front, harapan na kami ng presidente, hindi ko nakita yun. Hindi ko nagigets.
Oo, sabi nga ng mga netizens talaga, ba't ngayon ka lang nagsasalita? Nakikita daw niya yung ginagawa ng kanyang, ng grupo nga ni Marcos Junior Na andun ka rin, ano ho, nakikita mo nga. Pero, gaano pa kalaki yan, yung, yung lugar na yan na madalas ay pinagsesesyonan nga daw na itong grupong ito. Kasi hindi mo naman pala kayang maki-, hindi mo naman pala sila nakita. Sila eh, hindi lang si P B B M. Hindi mo naman pala sila nakita ng harapan. Pero nag-aakusa ka na yung, yung pagtitipon na yun halimbawa ay talagang para sa pot session nga. Matindi rin. Hindi natin alam kung ano yung motibo ng isang Cathy Binag, pero um, maliwanag na panggulo lang ito ng mga Duterte. Good luck.